Sinasabi ay makikita rin sa internet sa lahat ng Young ay ipinanganak noong ika-10 ng Hulyo taong 1996. Sa kasalukuyan, siya ay 28 taong gulang. Siya ay isang South Korean actress na ipinanganak sa Karlsruhe, Germany. Bumalik ang kanyang pamilya sa South Korea noong siya ay 10 taong gulang. Siya ay kilala sa kanyang mga papel sa Heartstrings, 2011, EXO Next Door, 2015, Tempted, 2018, Welcome to Waikiki 2, 2019, Find Me in Your Memory, 2020, at True Beauty, 2020 hanggang 2021. Taga-subaybay sa Instagram. Instagram account. Sa pinakabagong update, si Moon Ga Young ay mayroong 11 hanggang 12 milyong tagasunod sa kanyang Instagram account, na siyang may hawak na @m_k_young. Mayroon bang ibang